Hello guys! Ito nga pala guys, i-share ko lang sa inyo. May napasyalan pala akong lugar dito sa Malolos. Meron na palang bowling, bowling lines dito. Nabubulol pa ako, oy. Dito, may, meron na palang bowling lines dito sa Malolos, sa may T, uh, D J Paradise Resort. So katabi siya ng S N R. Guys, ang sarap din pala ditong maglaro. Tingnan nyo, ang daming tao. And sa ngayon nga, meron tournament. Naglalaban-laban guys yung mga bawat lugar. Ayan o. Bali, iba-ibang lugar pala yung mga nandito. So, kanya-kanyang representative ng bawat lugar. Naglalaro sila. Ayan si ate oh. Nakakatuwa rin pala at nakakalibang manood ng ganito. Mapapasigaw ka rin pag nakuha nila, pag na, napataob nila lahat ng pins. Pero pag hindi, manghihinayang ka rin. Tingnan nyo guys oh. Sa hindi pala ganun ka, hindi pala ganun kasimple paglalaro, paglalaro nito kasi yung bola pa lang, ang, ang bigat na. And yung mga sapatos pala nila, uh, meron palang sadyang sapatos para dito sa bowling lines na to. So, kailangan mo pa magpalit ng shoes para gamitin dito. Ayan nga oh. Ang luwang din dito guys. Nakaka-enjoy, nakaka-relax manood. Tingnan nyo, ang daming tao. And malawak din to. Sobrang lawak oh. Meron ding mga kainan, and meron ding mga billiard. So, pwede ka talaga maglibang dito. So, habang nanonood ka nga lang, nalilibang ka na eh. Ayan oh. Ayan, tingnan mo sila. Ang galing nilang. Oh. You know, ang daming nataob na pin, di ba? Pag ganyan, nakamatutuwa ka eh. Ayan, si ate naman. Tingnan, panoorin natin. Ilan kaya ang napatumba ni ate? Nagkakatuwaan nga pag, pag marami ang nataob. Sa kailangan talaga, ano, kailangan mo ng pwersa sa paghagis kasi mabigat yung bola. Ayan, si ate, oh, ang galing, oh. Isa lang ata ang napatumba.